Kapag naliligo ka, ano ang una mong binabasa? Ang pahulang ito ay galing kay Suset Jamlang Dano. Shoutout sa iyo, Suset Jamlang Dano. Nanay, kapag nagawa mo itong mahulaan, bago matapos ang 3 minuto, meron kang 1,000 pesos. Kunin mo. So paano, nanay, ready ka na?
Ready, ready na.
Dahil kung ready ka na, your timer starts now. Sige nanay, hula. Okay, ulitin ko yung tanong ha.
Oo, sige.
Kapag naliligo ka, ano ang una mong binabasa?
Ulo.
Ulo? Mali. <laughs> Sige, kaya mo yan.
Katawan.
Katawan? Mali pa rin. Sige, isipin mo mabuti. Pag naliligo ka, ano ang una mong binabasa?
Buhok.
Buhok, mali pa rin.
Mali.
Oo, sige, hula lang nanay, mahaba pa yung oras mo. Meron ka pang 2 minutes and 34 seconds para sagutin ang katanungang ito.
Ano, pagkabuhos mo, di ba?
Pagkabuhos, ulo agad ang tatamaan.
Ulo. Ulo agad.
Ulo agad kukuha ng tubig. So, mali pa rin.
Oo. Mali.
<laughs> Paa, mali pa rin.
Ano, paa?
Sige, isipin mo mabuti nanay ah. Kapag ito ay hindi mo nasagot, bago matapos ang 3 minuto ay i-reveal ko sa iyo kung ano yung tamang sagot. Okay? So sige nanay, hula, mahaba pa. Meron ka pang 2 minutes and 3 seconds para sagutin yung katanungan ito. Ulitin ko yung tanong ha. Kapag naliligo ka, ano ang una mong binabasa? <laughs> Ano?
Dito, sa may ano.
So ano yung tawag dyan?
Dito sa loob.
Mali.
Mali pa rin.
Ibinano nyo pa eh.
Ano? Buong katawan.
Buong katawan. Pag mali pa rin.
Mali.
Mahaba pa yung oras mo na isipin mong mabuti. Di ba maliligo ka? Ano yung una mong binabasa?
Ulo eh.
Ulo.
Ulo talaga.
<laughs> Ulo talaga ang target mong binabasa.
Tapos buong katawan.
Pagkatapos, maghihilod na ng katawan.
Tapos magsabon.
<laughs>
Ano naman unahin mong sabon eh. Lagkit-lagkit yun.
Oo nga.
Ano, mag-shampoo.
Okay, so nanay, meron ka pang 1 minute and 10 seconds para sagutin yung katanungang ito.
Shampoo. Shampoo, tapos magsabon ng katawan.
Shampoo, sabon ng katawan. Ano pa? Okay, so meron ka pang 1 minute.
Buong katawan.
Kaya mo yan. Mahaba pa yung oras mo, nanay. Okay, ulitin ko yung tanong ha. Isa pa. Kapag naliligo ka, ano ang una mong binabasa? Sige, iano mo.
Buong katawan.
Kumuha ka ng tabo, binasa mo.
Kukuha ng tabo.
Kukuha ng tabo.
Ng tubig.
Tubig, yan. Pagkatapos, Ibubuhos sa ulo.
Tapos ibuhos sa ulo.
Pagkatapos, <laughs> Magsabon.
Tapos magsabon. Mag-shampoo, mag-toothbrush.
<laughs> Tapos, magpapalitan ng damit.
Oh, magpalit ng damit. Tapos unahin ang pagpalit mo ng damit, di tuwalya.
Tuwalya na, <laughs> binalutan na.
Binalot ng katawan. Ano ba kuya? Tapos magpihi. Una ay ang bra.
Okay, so, bra pa rin. <laughs> Bra pa rin.
Damit na. Shirt.
Okay, so meron ka pang 7 seconds. So ito na i-reveal ko sa iyo ang tamang sagot dahil hindi mo nahulaan. 3, 2, 1, okay? So i-reveal ko sa iyo. Nanay, ang tanong kanina, kapag naliligo ka, ano ang una mong binabasa? Ang sagot mo, katawan, buhok, mali yun. Dahil ang tamang sagot ay yung tuyo mong katawan. Tuyo ka. Siyempre, pag naligo ka, mababasa ka, yun yun. Tuyo ang kailangan mong babasahin sa'yo.
Tuyo?
Oo, tuyo. Tuyo ka. Kasi mababasa ka. Okay? Nanay, dahil kumasa ka sa 3 minute challenge, meron kang dalawang noodles, meron kang dalawang dilata, at meron kang 1 kilong bigas. Nanay, thank you sa pagkasa sa 3 minutes challenge.
Thank you, Katropa Motovlog.